So, i-flex ko lang po yung kwentong graba ko sa inyo nung kami grade school pa lang po. Yung pong kwentong graba namin noon, i-share ko sa inyo ngayon. So, hello po. Hello po mga ka-LRT. Welcome back po sa ating munting YouTube channel, Ligay Raymond's TV. Hello po, ka-LRT.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.
So, andito po tayo sa may gilid ng karsada po, palabas po ng Tanay Public Market. So, yun, nasa likuran po natin. Galing po siya sa loob ng Tanay Public Market. So, dito na lang po nagpark sa may labasan dahil sobrang traffic po ngayon sa loob. Walang available na parking slot. So, dito na lang po kami makikita ni Commander. Share ko lang po sa inyo kung bakit kinunan ko yung graba kanina sa ating unahan na video. So, ito po ang paliwanag ko sa grabang ito. Yun! So, ito po. Share ko po sa inyo yung experience namin ng kababata ko sa mga batong graba. So, pasensya na po, medyo maingay kasi nasa gilid nga po tayo ng karsada, di ba? So, sorry naman kung maingay. So, ito nga po. Ito nga po yung experience namin noong grade school pa kami ng aking mga kababata. Doon po sa Rodriguez. Sa likuran po ng barangay. May malawak po doong bakuran na dati pong gawaan ng mga hollow blocks. Then, marami pong graba doon na dinideliver. Hindi ko po alam kung saan galing. Hindi ko po alam kung saan galing. Ngayon po, naglaro po kami sa grabahan noong time na yun. Medyo umaambon. Kaya halos malinis po yung mga graba kasi naulanan. So, naglaro po kami ng graba. At alam nyo po ba kung ano yung nakita namin sa graba? Baka na-experience nyo din po ito ng inyong kabataan. Alam nyo po ba kung ano meron sa graba? Sa batong graba. Nung naglalaro po kami ng graba, napapansin po namin sa maliliit na part. Bawa, basta maliit baba, ganyan, maliit. Sa ibang part, eh, meron po kami nakita sa mga gilid ng grabang Gold.
Paano mo nasabi?
Tama po. Gold. Tama po. May natap may ano, maliit na part. May parang mga maliliit na ginto na nakadikit. Siguro nung time na yun, talagang sa mga bato-bato talaga may mga ginto-ginto. So, bawa sa may dulo, sa may bandang gitna, may parang gold po talaga. So, kanya-kanya po kami kuha noon, nung kabataan pa namin, naalala ko. Umuwi ako, kumuha ako ng lata ng ano, lata ng nido yata yun, nasa lata. Then, una po kami maghanap sa napakalawak na grabahan. So, halos napuno ko po yung lata. Napuno ko po ng graba na may mga halos lahat. May konting part ng gold po. So, ano po, siguro gold nga talaga yun. Pero, dahil bata nga po kami noon, parang sa amin, laro-laruan lang yung ganun. Yung ganun ba to, laro-laruan lang. Nung inuwi ko po yung tinabi ko lang po sa ilalim ng aparador. Sa ilalim ng aparador. Then, nung lumipas mo yung taon, siguro, wala, hinanap ko yung ano, yung latang yun, hindi ko na makita. Siguro, tinapon ni mama. Pero sinabi ko kay mama dati, nung maliit pa ako, nung grade school pa nga ako, na may parang konting gold gold yun. Pero baliwala lang talaga nung panahon na yun. No? Eh ano kaya ngayon? Kung ngayon ko kaya nakita yun,
Who laugh last, laugh best.
kung ngayon ko kaya nakita yun, talagang mano na yung isip natin. Ano kaya, no? Kaya baka may graba sa lugar nyo, check-check nyo po, baka merong konting gold. Sayang. Kung ngayon ko talaga natin, nako. Hello, pawn shop. Hello, pawn shop. Bumibili po ba ng ganitong bato? <laughs> Sayang. So, check-check ko. Check-check ko yung mga graba dito, baka meron. May ito wala yung may-ari ng ano, mga graba. Tara, check natin. Thank you for watching.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.